Hindi binibigay yung totoong balita, yung totoong nangyayari, kaya ginagawa ni Bongbong Marcos ngayon at ng mga congressmen. Grabe problema ng Pilipinas. Pero ang salita nila, wow, ganda-ganda. <laughs> Ang ganda-ganda ng Pilipinas. Lumabas ka sa gabi, mamamatay ka. <laughs> Kaya nga, sinasabi ko lagi, A F <clears throat> P P N P, kayong mga matitino na nandyan. No, hindi ako nagkulang. Kayo ang nagkulang. Kayo na matitino dyan, mag-isip kayo. Akala nyo tanga kami? Hindi kami tanga. Pag umikot ang gulong at kung ako masunod, pasara ko kayo talaga. At pahuhukay ko yan. Promise, pahuhukay ko yan. Kahit marami kong makaaway, ipahuhukay ko yan. Kahit sarili kong pera. Ang yayabang nyo kasi. Hindi lalakpas ng three hundred thousand ang boto nyo kung mag-aasta kayo kasi, mga congressman, no? Eh akala ninyo, pag-aari nyo na ang bansang Pilipinas. Akala nyo nga, akala nyo, wagas ang inyong kapangyarihan. Masama loob ng masama loob ng Congress, ah. Hindi hindi kumota. <laughs> Wala walang kota ng contempt eh, no? <laughs> Wala silang na contempt. <laughs> Tanga kasi kayo mga congressman eh. <laughs> Ay nako, backfire na naman, backfire. Back to the drawing board. Usap-usap ulit kayo. Ah, mali, mali yung ano niyo, mga mali yung plano ng Congress ah, ng Quadcom. So backfire, hindi nila akalain na yung mga vlogger eh ano, uh, mag-unite ba? <laughs> Supreme Court. <laughs> Kaya good luck sa inyo. Isipin niyo magkasama-sama yan, magtawag yung mga vlogger na yan eh. Uh, one cause, one, one cause, one country, one one Philippines, no? Sulong, mga ganun ba? Ay nako, kawawa kayo. Masasara Congress. <laughs> Congress! Ano ba? <laughs> Mga bopol kasi kayo eh. Ay nako, eh matatalino yung mga vlogger na <laughs> pinapalata nyo tuloy, panay kayo mga bobo eh. Mga congressman. <laughs> In aid of legislation, wala naman kayong format nung ano yun, ng uh, copy ng batas na gusto nyong ipasa, no? Para bigyan niyo dapat ng kopya yung mga iniimbita nyo para to become an effective resource speaker, yung may kopya ka nung panukalang batas. Ah, pwede ka bang imbitahin as a resource speaker so that you can share to us uh, the wealth of uh, experience that you have, o kaya your technical expertise, your know-how, uh, your expert opinion regarding this matter. Enclosed is the, the, the proposed bill. No? Yun yung take-off point. May benchmark. Yun yung, yun yung take-off point para magkaintindihan kayo. Eh wala eh, buta-buta kayo <laughs> Congress eh. <laughs> Ay nako, pasara na lang natin yung Congress. Pasara na lang, mga animal kayo. Sayang ang pera ng taong bayan. Sayang ang pera ng taong bayan. If I had my way, if I had my way, ipasasara ko kayo. Pasasara ko yung Congress. Gawin kong crocodile farm yan. Pahukay ko yan, pahukay. Tapos nun, yung Congress, dapat ano lang yan, one per province. eighty-two. Imagine ngayon, three hundred plus, panay bopol.
<laughs> Panay mga sinasayang yung pera na. Sipin nyo ha, kung isang congressman, magkano ba pinipirmahan? Meron ba kayo idea? Yeah, meron ba kayo idea? Mag-comment nga kayo. Magkano ang kiniklear na M O O E ng isang congressman? Kada buwan, ten million yata eh. So, for the moment, let's accept ten million. ten million. Uh, three hundred plus congressmen. ten million times three hundred. three hundred. Ah, three billion. Oh, oh eh, ten million eh. Kung one million lang, three hundred million. Pero ten million eh. So, three billion. three billion every month ang pinipirmahan. Kung ten million nga, no? Remains to be, ano, remains to be uh, seen. Kung ten million every month, ang isang congressman na kiniklear niya na walang resibo. Dahil sa, sa uh, M O E niya at anong tawag doon? Uh, resolution number ten na isang napakalaki niyong kasalanan sa bansa, sa bayan natin, sa mga taong bayan, ang uh, three billion every month. Multiply mo ng twelve, uh, thirty-six billion every year. M O E pa lang yon. Hanip kayo. Kaya kung maisara yan, <laughs> laking tipid. <laughs> Kung ma-reduce natin yan ng eighty-two, no, eighty-two congressmen, ang laking tipid. Mga walang iya kayo, hinayo pa kayo, abante. <laughs> Abante, Paduano, lahat kayo, no? Ang yayabang nyo kasi. Hindi lalagpas ng three hundred thousand ang boto nyo kung mag-aasta kayo kasi, mga congressman, no? Eh, akala ninyo, pag-aari nyo na ang bang-, bansang Pilipinas. Akala nyo nga, akala nyo, wagas ang inyong kapangyarihan. Eh, pagdating ng kada tatlong taon, tiklop naman kayo. Please, please, boto nyo ako. Kaya nyo bibilin yung boto eh. Kaya putragis kayo, sindikato ang ginawa ninyo dyan sa Congress. Akala nyo tanga kami, hindi kami tanga. Pag umikot ang gulong at kung ako masunod, pasara ko kayo talaga. At pahuhukay ko yan. Promise, pahuhukay ko yan. Kahit marami kong makaaway, ipahuhukay ko yan. Kahit sarili kong pera ang gastusin ko dyan para ipahukay yan o kaya mag-contribute ang mga mamamayan na naniniwala na ipahukay na lang yan at gawin na lang natin crocodile farm. All these uh, generations stood up. Stood up for the Filipino people, for the future of this country. Nakakaiyak yon. Sipin mo yung nagkabuklod-buklod ng tao ang mamamayan Pilipino para lang itaguyod ang Pilipinas para tayo maging Singapore. Kaya nga, it has to be a statement na yung, yung symbol of corruption, which is Congress, hukayin talaga yan, gawin natin crocodile farm. Yung Congress, ang ginawa ninyo, backfire eh. Nag, nagkabuklod-buklod ngayon yung mga, yung mga vlogger. De, ngayon meron silang isang cause. <laughs> isang, isang objective, <laughs> isang focus. Nakagano na sila. Parang ano, naka, nakagano na yung mga, yung mga vlogger. Bumagsak kayo. <laughs> Yun yung focus ngayon ng, ng mga, ng mga vlogger. No? <laughs> Pabagsakin kayo. <laughs> Maisara kayo. Ay, nako, magiging crocodile farm kayo. <laughs> Ay, nako, kotsa. Masaya, masaya ako kasi backfire. <laughs> Mga animal kayo, mga congressman. Ang tatapang nyo kasi akala ninyo, panay kayo mga ano, ah, anong-ano kayo sa power, no? Mga lasing na lasing kayo sa kapangyarihan ninyo. Hindi nyo, hindi nyo iniisip ang mga mamamayan na kahit pinakamaliit na mamamayan, kahit taxi driver, janitor, magsasaka, dapat pinupupo ninyo. <laughs> Yung mga amo nyo. <laughs> Kahit yung mga bystander lang, mga vendor, amo nyo yun, mga gago. Ay, nako, mga ano talaga, entitlement. Yun yung, yun yung uh, common sa sa military service at saka sa police at saka dito sa government na mga politiko natin. They feel entitled the moment you give them the position, the power. Uh, nakakalimutan nila, all government authority comes, emanates from the Filipino people. Ang problema kayo mga kababayan, hindi nyo alam. <laughs> Kaya kayo ginagago eh. Kaya kayo, kaya kayo inaano, niloloko. Kasi nga ano eh, marami sa ating kababayan, hindi alam yung kanilang uh, kapangyarihan. And then, yung iba naman politiko, alam nila yung ganyan. So, the only way to remain there in power is to keep you uninformed. So, yon. To keep you blind, blinded. Uh, <clears throat> hindi binibigay yung totoong balita, yung totoong nangyayari. Kaya ginagawa ni Bongbong Marcos ngayon at ng mga congressmen. Grabe problema ng Pilipinas. Pero ang salita nila, wow, ganda ka. <laughs> Ang ganda-ganda ng Pilipinas. Lumabas ka sa gabi, mamamatay ka. <laughs> Pare, madaming droga eh, no? Madaming adik eh. Anak ng to. Dito, hindi kami lalabas sa gabi. Mahirap lumabas. Although sa lugar namin, meron na rin mga adik eh. Meron na rin mga adik. Ah, uh, ako, lumalabas ako, may dala ko. Ay, nako. <laughs> Wala talagang bansa natin eh. Palug, palugmok na tayo eh. <laughs> So, kung nakakontempla sila, oh, sarap sana, no, hudyat na sana yun eh. Ay, wala na naman, postpone na naman. <laughs> Pangatlo. <laughs> Pangatlong postpone na. Ay, nako, walang mangyari sa atin. Walang, hindi makabigay ng hudyat eh. Eh, wala kasi yung coordination. <laughs> Kung ano ba yung mangyari, yun na yun, yun na yun. Sabi ko nga, the best plan is no plan at all. No? Mga F G F, no? The best plan is no plan. Because hilong-hilo yung kabila, hindi malaman, iniisip nila, ano ba yung, ano ba gagawin ng F G F? <laughs> Wala kami, wala kaming plano. <laughs> Wala kaming plano. Kasi nga, mahirap eh, napapasukan yung F G F ng mga chismoso, mga dos-dos, eh nalalaman eh, no? Kaya mas maganda, pag kami nagtatanong sa akin, ano yung plano? Walang plano. The best plan is uh, having no plan at all. Kasi commander kayo, nasabi ko, commander kayo, and yun na lang ang plano ko. I will I will trust your, your being a commander. Commander ka, commander ka, commander, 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 commander. Commander din ako. I will just trust your being a commander that given the right situation, Given the situation that you will face in the future, and when you're there, uh, you will decide in accordance sa, sa tactical at strategic advantage ng grupo natin. Align tayo, isa lang ang goal natin. Naka, ano na sana, hudyat-hudyat na eh, pagka kinontempt. Eh, hindi na, <laughs> wala nang kota na, hindi na contempt eh, wala. Ay, naka. So, abutin na naman tayo nito ng ano na. Hindi na pwede sa ano eh. Ah, mag, magde-date pa ako ng ano eh, ng Valentine's eh. <laughs> sa, baka, baka sa, sa anibersaryo na lang na ng ano, ng People Power. <laughs> Doon na lang, maglabasan na lang kayo sa, sa ano, an, wala eh. Bang ma, nag-iisip din tong kabila eh, no? Marami na ngang nabayaran doon sa grupo namin. Nasaan, sino pa ba yung commander na natitira dito? <laughs> Doon sa, doon sa F J F, may, may, hello, hello, meron pa ba akong commander na naiiwan? <laughs> Wala na, wala na commander ah. Naubos na. <laughs> Ay, nako. So, whether may commander o wala, basta pagka dumating yung, yung uh, perfect opportunity, I'll just stand up and then sasabihin ko, lahat na naniniwala sa akin, sumama kayo sa akin. Ano lang, gusto niyo tapusin ang problema, gusto niyo, gusto niyo baguhin ang Pilipinas, sama-sama tayo. Baguhin natin ang Pilipinas. Kayong mga uh, pinuno, no? Kayong mga namumuno sa Pilipinas, all politicians na namumuno. Binoto kayo ng taong bayan, nilagay kayo dyan. Kayo nagkaroon ng power. Ah, uh, gusto niyong respetuhin namin kayo. Issue sa inyo, minumura namin kayo, mga putang ina nyo. Yon, yon, nagagalit kayo, nasasaktan kayo, minumura kayo. P I kayo, P I kayo, maggago kayo, mga walang niya, mga bobo. O, di ba? Mga kurap. Nasasaktan kayo. Hindi kayo pupukulan ng mga mamamayang Pilipino ng, ng uh, mga ganong mura kung ginagawa niyo yung trabaho niyo. Kasi ang sasabihin ng tao, thank you. Pagka ginagawa niyo yung trabaho ninyo. Hindi, ginagawa niyo, ninanakawan niyo kami eh. <laughs> Abusado kayo eh. Kukontempt pa kayo. Oh, yes or no, yes or no. Yung ganun ba? Kukontempt kayo. Ang yabang ng dating nyo. Tapos ibabalik nyo sa amin. Mag, mag-hire kayo ng troll farm. Bibirahin nyo kami. Kami pa ngayon yung magmumukhang mga walang kwenta, mga bobo, mga walang alam, mga mayayabang. Kami lilitaw na may kasalanan. At gagamitin nyo pa yung batas laban sa amin. Grabe ang abuso nyo. Sobra. Kaya nga, iikot talaga ang gulong. Iikot talaga yan. It is inevitable. Iikot ang gulong. No? And I wish I'm there pag-ikot ng gulong. I wish I am right there in front pag-ikot ng gulong. Or ako yung, ako yung may hawak ng kariton. Ako yung nagmamando. Kasi I will make sure na lahat kayo, lahat kayo mapaparusahan. Kinurap ninyo yung mga ahensya, agencies of government. Kinurap ninyo mga tao. Kinurap ninyo mga mamamayang Pilipino na paglabanin-labanin ninyo. Nang walang dignidad yung mga mamamayan. Tanggap ng pera, kaliwa kanan, ayuda, akap, et cetera, et cetera, bayad sa troll, at saka sa mga vlogger. Wala eh. Ginawa nyo drug addict, pinabayaan nyo.
Ginawa niyong corrupt. Corrupt na nga yung society natin eh. Ginawa niyong mas corrupt, pinaka-corrupt. Kaya grabing kasalanan ninyo, no? Ikaw, Marcos, down the line. When you could have been a better president than Duterte. When you could have been the best president in our time. Pero hindi eh. Binoto ka namin. Niloko mo kami. Nasaan na yung one million? one million na pabahay every year. Nakadalawang taon na mahigit. Dalawang milyong bahay na. Nasaan yung dalawang milyong pabahay mo? Sabi mo, anim na milyong bahay. O nasaan na? Wala. Na ikaw ang fake news. Dapat ikaw ang patawag. Sinabi mo na walang pumasok na P N P doon sa K O J C, walang baril. Paano yung mga walang baril? Paano yung mga ano lang, right control lang? Sinungaling, fake news. Dapat si Marcos ay ipatawag dyan. Yung tinapos na flood control, pinagmamalaki mo. O dapat ikaw ang imbestigahan. Kasi panay palpak, binaha pa rin ang uh, mga, mga kapwa Pilipino. Sa kinabukasan ng mga Pilipino, sa pamumuhay ng mga Pilipino sa current nating estado, A F P P N P, dapat humadlang na kayo. Because nasa Constitution yon, you are the protector of the Filipino people. Ninanakawan na ang bansang Pilipinas. Laganap na ang droga kasi ang presidente nagdodroga. O paano gagawin nyo? Apolitical. Kaya nga, sinasabi ko lagi, A F <clears throat> P P N P, kayong mga matitino na nandyan, no, hindi ako nagkulang. Kayo ang nagkulang. Kayo na matitino dyan, mag-isip kayo. Because when the time comes when the Filipino people stand up, united, and then they want this administration to go down para palitan, the people will speak. Ay, anong gagawin nyo? Okay, wala. Na kailangan kayo, ma, maano kayo, marunong kayo magdesisyon. May kung ayaw nyo, okay lang. Bahala kayo sa buhay nyo. Hindi naman, hindi naman ako active. Kayo yung active. Ngayon, ang taong bayan ang nagpapasaldo sa inyo. Nakalagay sa konstitusyon, you protect the Filipino people. Ang wag nyong papaabutin na yung taong bayan pikang-pika sa inyo. A F P P N P. Kasi pwede kayong isara ng taong bayan. Palitan kayo ng bago. Imagine, kaliwa, kanan. Up, down, front, back. Panay violation ng Constitution itong administrasyon na to. And there you are, A F P and P N P. You are conspiring. You are countenancing. You are, ano ba tawag doon? Aiding the commission of the crime. Imagine, kayo ang naging mercenaryo ng mga hinayupak na yan. Ang nakikita ko dyan, dadating talaga yung araw na na mababaliktad talaga ang mundo. Eh, kita nyo, hindi nyo, hindi na-expect ng Congress na tutuyuin kayo ng mga ano, vlogger. Kala nyo, takot na takot. No? Ay, nanginginig na ganyan yung mga vlogger. Eh, <laughs> mga babae. <laughs> Ibang klase mga, mga babae, no? Matatapang yung mga babae, no? <laughs> Tataray eh. Oh, taray. Oh, si ano pa, Kiambao, di ba? Ay, nako. Buti mga pinagsama-sama, matatalino na. Panay mga matataray ba? <laughs> Yan, kita nyo, problemado kayo ngayon. Because The vloggers are uniting. Because ang feeling nila, kung sila natakot, panalo na ang uh, Kongreso, panalo ang administrasyon. Ay, tapos nun eh, pwedeng mangyari kahit kanino man na na nagba-vlogger, no? Nagba-vlog. Kahit kanino pwedeng mangyari, pwedeng takutin. Sasampulan sana nila eh. Kaya kita nyo, pagka lumabang ka, nagbabackfire. So kitang-kita ninyo na mga kababayan, when you stand united, you're strong. Doon sila takot. Because yung we, the sovereign Filipino people, doon sila takot. That's why they keep on dividing you. They have to maintain troll farm para wasakin. Wasakin, na kailangan maglagay sila ng pera lagi para wasakin yung unification ng taong bayan. When you are divided, you're not the sovereign people. You are just an individual person. Pero united, we, the sovereign Filipino people, you have the highest, the highest na credibility, image, power. The highest. Second only to God. Na? That's the power of the Filipino, of any people for that matter, any part of the world. The power of the people. So, pagka yan nagkaisa, wala yang, wala yang presidente, wala yang Congress, wala yang Senate, wala yan, yung Supreme Court. The highest form of court is the People's Court. Kasi yung power ng Supreme Court, galing lang sa Filipino people. Yung power ng presidente, executive branch, at saka yung legislative, galing sa tao, taong bayan. That's why, Filipino people, you just unite. Unite. Para sa takdang panahon, one time, big time. Labas kayo, ipakita niyo yung right ninyo, wala silang magagawa. Mga kababayan, you better believe that you are the ones who have the power. Nilagay nga natin sa konstitusyon natin yun. All authority, all power emanates from the people. Maliwanag yun. Doon sila takot. Kaya kita nyo ngayon, no? Nag-unite lang yung mga vlogger, punta sa Supreme Court. Eh kahit hindi nga tugunan niya ng Supreme Court, yung power nasa taong bayan. Social media influencer yan, mga yan. At pagka yan, pinalabas nila ang kanilang mga follower, you're talking about millions already. Kaya nga yung meron nga forty vlogger na tigi isang daan libo na sumunod sa kanya, you have four million already. All going out. All with the same fire, damdamin, focus, na we're bringing back, we're claiming our democracy. We're putting an end to corruption. We're putting to end uh, an end to abuse of power. Di ba? We want an end sa drugs. We want an end sa corruption, sa communism, everything. And we want food security. We want peace. We want a good life. Ah, we want freedom. We want justice. Eh, nakalagay lahat yun sa konstitusyon natin. Preamble.
Bakit hindi nangyayari? Eh, tanungin niyo ko eh, binoto niyo yung mga gago eh. Binokasama ako doon, binoto ko yung mga gago. So, it is about time na ayusin natin. Bago mawala tayo sa mundo na to, ayusin natin ang Pilipinas in our lifetime. Di ba?